Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. President Rodrigo Duterte mibutyag sa iyang planong gamiton ang People's Television Network nga mao'y mopagawas sa mga reklamo sa katawhan kalabot sa mga masayop nga public officers and employees aron mapugngan ang korupsyon. Matod ni Duterte nga ang planong mao ang pag-allot og one hour matag adlaw alang sa mga reklamo nga i-ere sa P T V. Sigon sa presidente nga mainsulto siya sa nagpadayong korupsyon sa gobyerno, mao nga usa sa mga tumong sa iyang administrasyon mao ang pagpakigbatok sa pagpang-abuso sa mga opisyal. Department of Foreign Affairs miingon nga ang Philippine Embassy sa Kuala Lumpur di mo dawat o mo process og application for Hajj passports. Matod sa D F A nga ang clarification gihimo human mitumaw ang balita nga dunay ubang mga Indonesians ug Malaysians ang gi-release daw sa D F A ug ubang Philippine consulate sa Malaysia. Giklaro sa D F A nga ang embassy mo dawat og mo process lang og applications alang sa mga regular passports nga adunay five-year validity. Ang Hajj passport valid for one year and can be used only to participate in the pilgrimage, matod sa D F A. Sigon sa embassy nga nakig-coordinate na sila sa D F A Office of Consular Affairs, Bureau of Immigration ug other concerned law enforcement agencies aron pangitaon ang mga tawo nga posibleng anaa na sa Malaysia ug katong posibleng kakonsabo sa mga sindikato. Gikasuhan og pagpangawkaw sa Office of the Ombudsman si Cebu City South District Representative Rodrigo Bebot Abellanosa. Base sa document nga gipirmahan ni Ombudsman Conchita Carpio Morales, si Abellanosa giakusahan sa Ombudsman human niini gilapas ang Republic Act three zero one nine o the Anti-Graft Corrupt Practices Act sa dihang iyang gitugutang moapil ang iyang eskwelahang Asian College of Technology International Educational Foundation sa Cebu City Government Scholarship Program. Nahitabo kini sa panahong City Councilor pa si Abellanosa ug milingkod isip miyembro sa Scholarship Committee. Si Abellanosa misulti nga nag-expect na siya sa maong kaso sanglit gipahibaw na siya niadtong Hunyo nga na-deny ang iyang motion for reconsideration. Nagkagubot ang mga magtutudlo ug estudyante sa Marber National High School sa dihang giingong gisudlan og daotang espiritu ang trenta ka mga estudyante. Sigon ni Miriam Molina, maestra sa maong eskwelahan, nagsugod lang daw sa upat ka mga estudyante ang di masabtan ang mga lihok nga daw nasudlan og espiritu. Apan milabay ang pipila ka minutos, nagtakod-takod na ang panghitabo gikan sa grade eight hangtod sa grade ten. Daling gidala sa tambalanan ang mga tinun-an apan way nakita ang sakit ang mga may atimang doktor gawas sa mass hysteria o hyperventilation. Sigon ni Janine, usa sa mga tinun-an, adunay itom nga lalaking nagsunod-sunod kaniya o gusto siyang kuhaon apan nakuyapan siya ug sa tambalanan na mibalik ang iyang panimuot. Nahibong usab ang mga magtutudlo kay pulos babay ug usa ka bayot lamang ang nasudlan sa daotang espiritu.
Tungod kay anaa karon ang mga kandidato sa Miss Earth twenty sixteen sa Davao City, kasamtangang gipaubos ang syudad sa high alert status. Sigon ni Senior Superintendent John Dubria, Director sa Davao City Police Office, nga pirmi silang anaa sa heightened alert, hilabi na nga ang syudad sa Davao ang mo-host sa ASEAN Summit sunod tuig. Gialerto na sa D C P O ang ilang puwersa ug mipuno og fifty-seven augmented forces nga composed sa mga Police Officer one gikan sa Regional Public Safety Battalion sa P R O Davao Region. Taliwa sa maong mga preparasyon, sigon sa mga organizers sa Miss Earth, nga confident sila nga ang mga kandidata ug uban nilang mga kauban secured sa maong syudad. Ang Maritime Police, Philippine Coast Guard ug Iga Coast Police ubos sa Davao del Norte Provincial Police Office gialerto na usab nga magmonitor sa kadagatan ug uban mga lugar nga bisitahon sa mga kandidata. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong Cesafi update, nagpabilin sa top spot ang defending champion Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles human nila mapildi ang University of the Visayas Baby Lancers sa final score nga seventy-three fifty-nine sa last day sa semifinal round sa Cesafi twenty sixteen Basketball Games High School Division kagahapon. Una nang mipainit sa first quarter ang Magis Eagles pinaagi ni Jed Colonia nga miscore og nine points. Wala na makabawi Wala na makabawi ang Baby Lancers human na siguro ni Colonia nga ma-involve sa scoring ang iyang mga teammates. Gipanguluhan ni Colonia ang Magis Eagles sa high game score nga twenty-three points. Gisundan ni Errol Pastor nga mitampo og twelve points. Gihimo ni Kris Aquino ang iyang first public appearance sa Ariel's Wash Your Fears Summit kagahapon human siya mipahuway niadtong June karong tuiga. Gisorpresa sa T V host ang kadaghanan sa dihang iyang gi-address ang recent issue nga gigamit niya ang usa sa mga sequestered jewelry collection ni former First Lady Imelda Marcos. Si Kris nagmalaumon nga sa iyang pag-clarify sa maong issue, mahunong na ang mga tao sa pag-speculate sa source sa maong necklace.
They are cubic zirconium, fake diamonds. So, sabi ng sister kong si Biel, hindi mo kinorek dahil ayaw mo umamin na fake yung diamonds na suot mo. <laughs>
Mga higala, here are the lotto results. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit w w w dot sunstar dot com dot p h. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Mga higala, seventy-three days to go na lang ug Pasko na. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.